At dahil sarado ang Camp Ragsak, minabuti ko na bumaba bago umulan para puntahan ang aking paboritong campsite.
This reality, it has always been at my side through pain I could hardly endure. Yes, this is part of me.
Kumusta kayo mga kaibigan? Sana ay nandyan pa rin kayo at uh, nanonood. <laughs> Ang laki ng gap, no? Days yung gap. Pero bago ang lahat, ang oras ay twelve thirty-five na mga kaibigan. So kailangan na natin kumain. Hanap lang tayo ng makakainan para magkaroon tayo ng fuel sa ating katawan. Magkaroon tayo ng lakas mga kaibigan para i-pursue itong uh, adventure natin na to, itong ride natin kung saan saan, di ba? <laughs> Yeah.
Meron na akong nakitang kainan. Pumipili lang tayo saan sa dalawang ito ang unang susubukan natin.
Moroson's Restaurant. Dito na lang tayo mga kaibigan. Pasok na tayo dito. Tingnan na lang natin. Tingnan natin kung ano yung ano nila dito. Uh, kung masarap yung specialty nila dito. Yun yung uh, in-order natin mga kaibigan. Yeah. Ang sarap ng amoy mga kaibigan. Ang ganda ng plating nila. Tingnan nyo. Ayan. See? Tapos meron pa silang uh, soup. Ayan, sausawan. So tara, let's go. Kain na tayo. Ang sarap mga kaibigan. Even yung ano nila, rice itself, ang sarap. Ano, ano, nagpadagdag pa ako. Ang dami ng ano nila. Extra rice. Sulit dito, sulit mga kaibigan.
Yeah. Sarap, sarap ng kinain natin mga kaibigan. Next time, ito naman sa harap niya yung ito try natin. Sa pantahan ko mga kaibigan, malapit na lang tayo. Umulan na oh. Galing ng PAGASA eh. Sabi niya alas dos, uulan. Umulan nga. Sakto. Titingnan ko sana yung ano, yung map. Sakto eh, ito na pala yun oh. <laughs> Ayun oh, merong tiny house, Japanese trail. Ayun yung wala po, sa pinakataas, Adventure Camp. So this is my third time here in Alapo Adventure Camp mga kaibigan. Kaya binabalik-balikan ko. Napakasarap kausap ng mga tao dito. Napakabait mga kaibigan.
Yung second time namin dito, kasama ko yung family ko. Wala kaming ano dun, wala kaming vlog, only pictures yan. Ngayon ito, nandito na naman tayo. Dito tayo magpapalipas ng gabi mga kaibigan. Napakalamig dito. Sobra. Tapos alam nyo ba dun sa ibaba, yun na yung ano, strawberry farm. Dun banda oh. Kitang-kita mo yung mga ano. Ganda oh. Pine trees oh. Gidos Restaurante. So ayan mga kaibigan. Dito pa lang oh. Ang ganda no. Ang ganda na. Ganda nito oh. <laughs> Pagkakurba niya ng pine tree. Paano kaya nangyari yun? Liko-liko siya. Yan mga kaibigan. So dito na yung parking area para sa mga sasakyan. And tayo naman ay iaakyat natin si ano, si Swagger. Yan. Medyo putik dito yung sinasabi ko sa inyo mga kaibigan. Sana kayanin natin dun sa paakyat dun oh. So tuloy-tuloy lang tayo mga kaibigan. Ayun yung paakyat oh. Kaya kaya dito. Kakayanin ni Swagger mga kaibigan. Let's go. Tira Swagger. Ayun, kinaya naman mga kaibigan. <laughs> Ayos. So dito tayo.
Kayo nila sir, ano?
Nino mo?
Returning guest din namin yun eh. Sir, ano ulit pangalan nun?
Oo, nandito lang sila.
Oo. Mag-isa niya lang din kasi sir.
Hmm.
Aldin.
Ayun ma'am. Ay, ka muna.
Ay, opo.
Ayan.
Hello po, sir.
<laughs> Nabigla si Miss Yan Yan, no?
<laughs> Muling pagbabalik.
<laughs>
<laughs> Opo.
Nakailang times na tayo dito mga kaibigan. Dadami pa yan. Dahil marami siyang halaman, tapos magkakadikit yung mga halaman. Yun. Hindi siya open area yung ano niya. Campsite niya. Camping ground. Yan. Tsaka merong mga ano dito. Merong mga manok. And kilala na ako nila ano eh. Popo, Alpha, Nakalimutan ko yung pangalan ng isa.
Bogart.
Bogart nga. Yun, Bogart. O, di ba?
Pinakapogi, si Bogart.
<laughs> Kilala ko na yung mga aso dito. Hindi nga ako gan tinaulan nito eh.
Hindi, sir. Yung parang dinaanan mo lang yata sila.
Oo, no. Oo nga, hindi ko tumawal. Tumawal sila doon sa may nagsisigaw doon kanina. Oh.
Sigaw dun sa baba.
Yan, kaya medyo at home tayo dito mga kaibigan. Yan. Uh, maliban doon sa napakainit na pagtanggap ng mga tao dito, napakasarap din nilang kausap. Yan. So, yan, yan. Yan.
<laughs> Kuya Marlo, nagtatago.
<laughs> Tawa si Sir, oh.
Tawa ng tawa.
Ayun si Kuya Marlo, no? Yan. <laughs> So, abangan nyo mga kaibigan at uh, set up tayo mamaya doon. Uh, kape-kape muna tayo dito niyan. May pagkwentuhan tayo kila Miss Yan. So, ayan mga kaibigan, no? Meron na tayong kape. Sarap. So, tara mga kaibigan. Ilalagay ko yung table na yun para meron tayong patungan sa ating mga kagamitan. Yan. And this is my view here. Tingnan nyo mga kaibigan, ang lupit. So dito tayo matutulog sa mga ilalim ng punong kahoy na to mga kaibigan. Mga pine trees. Habang naririnig yung mga sasakyan sa ibaba. Habang nakaduyan tayo, yan ang view natin. Tapos ang lamig. Panalong panalo. Eh, grabe. Sulit yung mga upuan nila dito. Ang bigat. <laughs> Alam niyo ba, mga kaibigan, hindi ko man siya mailipat doon, oh, yung upuan na yun. Kalit lang. Ang bigat. Higa lang ako saglit mga kaibigan. Mamaya, babalikan ko kayo. Recharge lang ako. Uh. Tapos, uh, tingnan natin kung makakababa tayo mamaya para makapaghanap ng uh, ating makakain. Yan, kung makakapagmotor tayo. And sana, hindi lumakas yung ulan. Kaya, good thing, hindi nga umuulan ngayon eh. Dapat mga ganong oras, umuulan na. Siguro dun sa kabila, ayun no. Medyo madilim dun, pati ano, foggy talaga yung bundok dun no. Dito, ayos. Pero malamig mga kaibigan. Yeah? Okay.
Ayan na mga kaibigan, umuulan na. <laughs> Lalong lumalamig na. So ayan mga kaibigan, lumalamig na. Lalagay na natin tong ano. Ah, uh, anong tawag dito? Sleeping pad. Yan. <laughs> Tagal bago ko naisip, no? Nasa state na kasi yung sa pagtulog yung aking ano, kaisipan mga kaibigan. Duyan ako kanina. Hindi na pa tayo nakaduyan. Yan. Tapos syempre, maglagay din tayo ng ano, ng ating mm-hmm. Ito, mga kaibigan, sigurado malamig dito. Yung experience ko na, gaano yung lamig dito mga kaibigan. Nakatent na ako noon ha. Close na yun. Talagang uh, malamig na malamig pa rin. Sumusuot sa buto. Ngayon mayroon tayong dalang sleeping bag mga kaibigan. Yeah. So, dyan lang yan. Kain muna tayo ng ano, kahit noodles man lang. Tara mga kaibigan. Basa na yung mga dahon. Hmm. Ang ganda ng setup ni Kuya doon, no, mga kaibigan. Yeah. So, doon siya sa uh, mismong loob ng tent. Nag, uh, nagko-cook mga kaibigan, nagluluto. Yan. Medyo foggy na dito, oh. Tsaka madulas yung ano. Oh, yung daan, basa. Lakad lang tayo. Lalakad ko kayo. Yan. Oh. Bago tayo kumain, mga kaibigan. Ayan, oh. Meron siyang viewing ano dito, oh, deck, oh. Basang-basa. Ako. Parang lumalakas mga kaibigan. Ayun, may fire pit pa doon. Ang kaso, hindi tayo pwedeng mag bonfire ngayon. Kasi ano, umuulan nga. So, tara. Ta, lakad na tayo pabalik doon. Kila Miss Yan Yan. Para makakain na tayo. Let's go! So yan, again mga kaibigan, nakita natin si Ma'am Jane. Yan, na-meet natin siya ulit. Yan.
Hi! <laughs>
<laughs> Winelcome niya tayo dito sa uh, Alapo, di ba? Adventure Camp. Yeah. Kain muna tayo mga kaibigan. Yan. Noodles. Tsaka hingi tayo ng konti dun sa kinakain nila, ma'am. Sarap oh.
Oo. <laughs> Fishball.
<laughs> Yeah. Yup. So ayan mga kaibigan. Aha.
Tayo ay matutulog na. At uh, unti-unti nang nabalot ng fog itong lugar mga kaibigan. Napakasarap pa uh, matulog niyan. Napakalamig. Yan. Ayusin ko pa yung ating tent. Lalagyan ko pa ng ano, kung ano yung pwedeng i-cover mga kaibigan. Kasi papasukan siya ng ano, hamog. Yan. So, hanggang dito na lang. Good night sa inyong lahat mga kaibigan. Hanggang sa muli, ang inyong kaibigan, Melvin John.